Magandang umaga sa ating lahat mga ka-D I Y. So, yung nakikita nyo ngayon ay binaklas ko yung aking motor na T M X Supremo dahil sa kapag nakaandar na, uh, nirevolusyon mo siya, may nalabas na usok. Yun. Tapos mabaho yung usok niya ng, uh, ng langis. So, bago ko siya binaklas, bumili muna ako ng mga papalitan. So, yan, tinignan ko yung, yung piston ring niya kung malayo na ba yung gap niya o okay pa. So, nung tinignan ko yung, yung gap ng ring niya dito sa cylinder block niya, eh medyo okay pa naman, hindi pa naman siya malayo na malayo. So, mahal kasi yung yung piston ring, kaya tinig, tinignan ko muna kung okay pa yung piston ring. So okay pa naman siya. Kaya ang talagang problema niya, kaya umuusok kapag binirit mo, sinilinyadaran mo, eh yung kanyang valve seal. Yun.
Lemon Sprite ata.
Nanigas na yung valve seal niya.
Lemon Sprite.
Bali,
Lemon. Ano nga lemon?
tatry ko tong kan,
Lemon lemon. Sprite
itong pang Skygo, Skygo brand na valve seal. Tignan natin kung okay, okay nga ba to.
Mama.
Wala pa kasi akong budget kaya ganyan. Tapos pag magbabaklas kayo ng ito, ganito sa T M X Supremo, ibitin nyo yung kanyang timing chain. Kapag nabaklas nyo na yung head niya, bibitin nyo ng ganito. Yan. Para na ma, para hindi siya malaglag doon sa baba. Tapos bago nyo tanggalin yung head, tandaan nyo yung timing ng cam gear, kung nakalapat ba siya sa kan. Yan.
Bago ata oh.
Ito yung ibabaw niya, ibabaw ng rocker arm. Ayan yung cam gear. Yan. Bali, nakaganyan dapat siya. Yan. Pataas. Bali, nilagyan ko ng marking yung cam gear. Tapos yung timing chain, nilagyan ko ng marking.
Sindang sindang
Tapos bago nyo baklasin pala yung
sendang sendang pa pa pa. Sendang sendang pa pa pa. Johnny Johnny sendang.
bago nyo baklasin yung one pala, yung cylinder head, una nyong gagawin ay buksan itong pagtimingan. Yun, buksan nyo timing cap. Yan. Tapos itap dead center nyo. Yan. Sandali lang.